Mapagpalang araw po sa inyo lahat. May isi-share po ako sa inyo orasyon panghuli sa isda. Yung mga hanapbuhay po ay nangingisda sa dagat, sa ilog, sa lahat sa mga tabang o mga basta nangingisda po. Ipagkakaloob ko po sa inyo ang orasyon para marami po kayo mahuhuli sa pang-araw-araw na inyong ginagawa. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan araw-araw at malayo sa sakit. At subscribe na, shout out po sa inyo lahat at sana po mag-subscribe kayo palagi. At huwag makalimot mag-subscribe para matulungan po ninyo ako at share ko po sa inyo lahat ang aking mga kaalaman sa mga orasyon para magagamit po niyo. Sana po pakaingatan po ito at maganda po ito sa mga nangingisda. Narito po, orasyon ni Jesucristo <clears throat> upang manghuli ng maraming isda. Uli San Pedro ng maraming isda. Orasyon ni Jesucristo upang makahuli si San Pedro ng maraming isda. Una po sa lahat po ay magdasal po ng isang Ama Namin at sumasampalataya. At sunod po yung orasyon. Usalin lamang ang orasyon sa isip na hindi nakabuka ang bibig tatlong beses at ihipo sa tubig kung saan po kayo manghuli ng isda. Ito po ay magagamit po nyo yung mga nangingisda dyan sa mga dagat, ilog, tabang, mga naglalambat. I-share ko po sa inyo para makarami kayo mahuli. At sana po pag nagamit po nyo ay mag-comment po kayo sa baba na para maganahan din po ako magbibigay ng mga orasyon na mahiwagang mga orasyon. Sana po pakaingatan po at huwag makalimot mag-subscribe. Maraming salamat po. Una sa lahat po ay magdasal po ng isang Ama Namin at sumasampalataya. Magdasal po tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa maghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. At patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan, at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Kasunod pong sumasampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing.
Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumaon, ng ikatlong araw nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, at doon nang mumulang paririto at maghuhukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na Simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na mag-uli ng matay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. At isunod po yung orasyon po na panghuli ng isda, Ornilis Cruz, Operavit Cruz, Aram Cruz, Filio Cruz. Tatlong beses po. Usalin po. Ornilis Cruz, Operavit Cruz, Aram Cruz, Filio Cruz. Ornilis Cruz, Operavit Cruz, Aram Cruz, Filio Cruz. Usalin lamang ang orasyon sa isip lamang po na hindi nakabuka ang bibig. Ang tatlong beses at ihi po sa tubig kung saan po kayo manghuhuli ng isda. Maraming maraming salamat po. Sana po pakaingatan po ito at huwag ipagyabang para magamit mo sa araw-araw. Ito po ay napakahiwagang orasyon, napakabisa po. Kaya i-share ko po sa inyo, ibabahagi ko po sa inyo ang aking kaalaman sa spiritual, sa mga lahat po ng mga bagay-bagay, ituturo ko po sa inyo. Sana po mas-subscribe kayo palagi at mag-like. Pakipindot na rin po ang bell icon para lagi kayong updated sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat po. Ito po yung orasyon. Orasyon panghuli ng isda. Yan po. Magamit po nyo yung mga nangingisda sa dagat, lumalaot po. Ang paggagamit po ito ay bago kayo umalis ng bahay ay magdasal po kayo ng Ama Namin, Sumasampalataya. At kung nasa laot na po kayo, ay usalin nyo na po yung orasyon at ihi po sa pagkukunan nyo po ng paglalambatan po nyo, paghulihan po nyo isda. Ihip nyo po ng pakrus kahit na tatlong beses o isang beses lang po. Basta manalangin po tayo sa Amang Diyos Amang makapangyarihan sa lahat kasi siya po ang nagbigay ng orasyon na to, yung ginamit ni, napanood nyo na po yun eh, yung ginamit ni San Pedro nung nahuli siya ng isda. Ito po yun. Ayan po. Sana po mag-subscribe kayo, mag-like, at pindot na rin po ang bell icon. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa inyo lahat. Ayan po. Maraming salamat po. Bye po.